Kaugnay pa rin epekto ng sama ng panahon, kasama natin ngayon sa studio si Quezon City Mayor Herbert Bautista. Mayor Herbert, good morning po.
Morning, Igan. Uh, Connie, good morning.
Oh, kamusta ho yung inyong naging pag-iikot? Uh, mamaya may mga problema kaming ire-refer sa inyo, pero sa magdamagan, kamusta ho yung ating mga kababayan?
Ah, uh, well, nagsimula akong umikot ng mga bandang uh, ten ng umaga kahapon.
Mm.
Tapos binaybay natin yung buong uh, Commonwealth, Bagong Silangan, yung nangyaring landslide doon.
Mm.
Mm.
And then uh, napunta tayo doon sa may Atherton sa, sa may Santa Lucia. Pero hindi na tayo nakapasok. And then tuloy-tuloy na tayo dito sa may uh, Quezon Avenue. Kasi pagka tumambay ka doon, kita mo na yung Talayan, tapos yung kabila yung Tatalon.
Oo.
And then after that, ikot na ako ng Santo Domingo, just, just sa likod lang yun. And then punta na ako ng Damayan Lagi. Uh, dahil doon naman eh, may mga tao rin. And pasalamat naman tayo dahil uh, uh, nandun na yung, yung, uh, yung ibang sumusuporta sa pagre-rescue. No? Yung uh, M M D A, Philippine Navy, uh, Coast Guard, uh, Armed Forces of the Philippines, P N P, Red Cross, uh, Philippine Red Cross, Quezon City Red Cross.
Mm-hmm.
So nandun na sila lahat. And uh, we're very thankful. No? And uh, meron tayong mga evacuees sa Quezon City na humigit kumulang eleven thousand uh, people.
Mm-hmm.
Mm.
And uh, from there, uh, may mga nag-o-open ngayon ng mga bagong evacuation centers kasi kahapon hindi siya accessible.
Mm.
So ngayon, pumapasok na tayo ngayon.
Mas madali na ngayon. Mm.
Ano ho yung mga pangmatagalang solusyon ninyo na ginagawa? Kasi uh, we all know that talagang maraming mga nakatira dun sa mga areas na peligroso ho eh, no?
Bahain na yan.
So ano yung long-term solution natin dyan?
Yeah. Ang uh, na-identify na namin yung talagang, uh, kung titignan mo kasi yung mga binanggit kong mga barangay, no? Santo Domingo, Tatalon, Damayan Lagi, uh, Talayan, ito lang naman yung stretch ng Araneta Avenue eh.
Mm, mm, mm.
No? So pagka naglagay ka ng bit doon, huli mo na lahat yun. Ano? Uh, this is a national road. And the national government, uh, I was informed that uh, uh, by, Secret- by uh, M M D A Chairman Tolentino and Secretary Singson na anytime now, eh, siguro somewhere around August or September, lalabas na yung uh, study na ginawa ng World Bank para sa flood mitigation and control sa buong Metro Manila.
Oo.
Yun yung long term. Ngayon, uh, on the part of the city government, eh, nung uh, as early as two thousand ten pa lang of October, eh, pinag-aralan na namin yung danger zone areas kasi noong May twenty ten, doon inaprobahan yung batas na uh, tinatawag na Disaster Risk Reduction and Management Act.
Oo.
So kami sa Quezon City, sabi namin, magandang anchor to ng uh, programa. So nung sinukat namin yan, yung tabing ilog lang, eh, meron about twenty-six thousand families already.
Oo.
So,
Ah, maganda ho yung ganyang, ano, yung mga, syempre, solution na ganyan, no? Pero sa totoo lang, di ba, ang hirap mag-implement, lalo na kapag ang usapan, eh, palilipatin. Meron ho ba tayong nakikitang mga lilipatan?
ah, actually, yung sa Damayan Lagi, act, uh, pumayag na yung mga yon.
Medyo inabot lang tayo ng ulan. Masama kasi mag-pa-relocate ng umuulan.
Of course.
At saka may mga kakulangan kami noon dahil at one time, uh, we, we were soliciting support from the police. Pero ngayon, supportive na yung police. And then, uh, ang project kasi na ngayon, mangyayari doon, Connie, is that once we get and reclaim yung three-meter easement, no, from the ilog, from the water, yung D P W H gagawa na ng riprap yan o kaya ng retaining wall.
Hmm.
No?
Okay.
So hanggat hindi nagagawa, eh may pondo na. Tapos uh, nandun pa rin yung mga tao. So as soon as we get them, konti na lang naman eh. Pagka nawala na yung mga tao doon, gagawin na ng D P W H yun. At nangako naman ng uh, D P W H na may pondo na yun talaga.
Alright.
Okay. Kanina, particular lang muna ako, Mayor, at uh, pabatiin muna natin si D I L G Secretary Jesse Robredo. Secretary, good morning po.
Secretary, good morning.
Magandang umaga po sa lahat.
Opo. Unahin ko lang, Mayor, yung De Los Santos Medical Center. Kausap ko yung mga nurse uh, kanina.
Oo.
Kahapon din, uh, may tatlong bata ron nasa incubator. Eh, hindi na yata gumagana yung generator, tas wala na raw pagkain. Anong, anong action natin dito?
Uh, I'll, ano, I, I was watching you kanina. I'll get in touch with uh, una, P C S O, kay uh, uh, Ma'am Margie, at saka kay, so doon sa aming Quezon City General Hospital, yung medical director namin, para mag, mag-link up yung kanilang uh, medical director para alam nila kung ano yung technical kasi in terms nila eh.
Oo. Wiko, oo.
So baka kung anong pwedeng gawin between two medical centers.
Mm-hmm.
Okay.
I'll do that. I'll do that.
Okay. Secretary, uh, kamusta ho yung assessment natin na uh, dito sa Luzon at uh, yung mga local government units naman po, naging maagap naman po sila, no? Uh, ako mismo rito, saksi kami rito na sa pag-announce din po ng mga kung may pasok o wala, pero pagdating, pagdating ho sa rescue or relief operations, doon yata ho nagka-problema dahil mga liblib na ho yung ilan, lahat ginagawa nila ang paraan, pero ngayon po marami pa rin po ang hindi yata napapasok, uh, Secretary.
Mm-hmm.
Una po yung iba kasi medyo late na ho na nag-evacuate.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Ay, hindi nag-voluntary, no?
At yung iba naman, ang, ang iba ho talaga, inaantay niya kung uh, tumaas yung tubig.
Tubig.
At kung uh, halimbawa ho kagabi sa Malabon, magkailan pa ho nagre-request, uh, malakas ho yung undercurrent, madilim. Uh, ang katunayan hanggang uh, mga alas diyes ho, sinusundan ko ho yun kasi may mga
Ay, mas mahirap naman.
Mm-hmm.
kakilala ko doon. Talagang yung hirap na hirap. Halimbawa yung itong sa U E R M. Ang katunayan, maraming beses ho ito nag, nag-text, ginagawan din ho ng paraan.
Okay. Oo.
Talaga hong uh, medyo nahihirapan. Kaya ang ating pong pakiusap, uh, kung maaari lang, nag, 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 naghahanda rin sila. Halimbawa yung mga ospital, uh, palagay ko mainam na maghanda ho sila ng pagkain, maghanda ho sila ng gamit, uh, kasi eh, hindi naman talaga nila ma-evacuate yung kanilang mga pasyente.
Mm-hmm. Secretary, yung mga uh, maanumalyang rubber boats, no, napayagan na gamitin, ilan ho doon yung mga Napayagan na nga, kumbaga na-deploy na natin. Pero walang mga makina to, di ba? Dahil hindi sakto.
Hindi, pag, pag kinabitan mo na kasi ng makina, masisira eh.
Oo. Oo, dahil iba yung sukat.
Kaya yung uh, seventy-five ho ay inauthorized na gamitin na.
Mm-hmm.
Mm. Immediately, labing isa ho yun sa Metro Manila. Uh, nagkahati-hati ho yun sa ibang mga regions. Mm. Makakatulong na pong malaki yan.
seventy-five is enough.
Ang palagay ko po, this will never, they will never be enough. Ang, ang, uh, ang, ang, ang degree ho ng requirement, ang, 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 ang question na lang, sino ho yung pinaka-urgent?
Oo nga eh.
Hindi ho ano ito eh. Kasi may merong mababa pa lang, dalawang pie, gusto magpa-evacuate. Meron hong uh, isang palapag na, kailangan i-evacuate. Ibig, ibig sabihin, ang, ang tugon ho ng pamahalaan, kasama ho sila Mayor, sila M M D A, i-prioritize sino ba yung ating uunahin at sino
Mm.
Ang problema, ang problema, may mga kaso nga na naabot na ng rescue teams, ayaw na
ho yung dapat na maisalba agad.
Maayaw pa eh.
umalis.
Oo eh.
Ang ako lang, uh, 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 Igan, kagabi, meron hong talagang pinaghirapan na puntahan.
Oo.
Pagdating ho sa bahay, ang sabi, dito na lang kami.
Naku naman.
Eh, na naunawaan ho natin sila, pero ang, ang ibig lang ho sabihin nito, uh, yung mga ganitong klaseng sitwasyon, um, lawakan din yung pag-uunawa ng mamamayan sa gumagawa.
Oo, oo. Tama po.
Kasi isinusugal niya rin yung buhay niya eh.
Correct.
Okay. Uh, sasama ho sa ating diskusyon ngayon mula sa Camp Aguinaldo, live po si N D R M C Executive Director Benito Ramos. Yusek, good morning po ulit.
Ah, Igan, uh, magandang umaga ulit at uh, magandang umaga sa ating mga kababayan.
Opo. O, parang nagte-teleconference na po tayo rito, ano? At uh, <laughs> ano pong pinakahuling balita? At nakikinig po sina Secretary Robredo at Mayor uh, Bautista.
Ah, opo, at uh, uh, tama-tama uh, dahil uh, uh, sa kabatiran ng ating mga kababayan ay uh, patuloy pa rin yung uh, rescue uh, mode uh, natin ngayon.
Mm-hmm.
Kaya nag-request uh, tayo na tulungan tayo ng uh, ibang lalawigan. Kaya ngayon ay uh, nagbiyahe na kagabi yung taga Cagayan Valley. Yung uh, D I L G Regional Director natin dyan sa Region two, nakapag-organize sila ng uh, responders papunta dito sa Manila.
Mm-hmm.
So malapit na sila, uh, nandito na sila sa N L E X para makatulong dito sa M M D A. Uh, doon naman sa Bicol, uh, kay Governor Salceda, ay malapit na rin sila uh, para ma- makatulong dito sa Metro Manila. Uh, panibagong uh, kwan ito, uh, organization, yung Philippine Army ay meron silang five two fifth uh, Engineer Battalion na naka-operational control dito ng Joint Task Force ng Armed Forces. Uh, ready ito na mai-deploy ng M M D A. Kasi ang protocol dito, lahat ng uh, mga rescuers na galing sa outside of uh, Metro Manila, ang uh, focal point dito ay uh, si Secretary Francis Tolentino. Mm. Siyang uh, chairman ng M M D A para alam nila kung saan pa kailangan ang uh, uh, services ng uh, rescuers. So malapit na po sila, nandito na sila.
Yes, uh, Usec, si Connie Sison po ito, no? Ah, yes, opo, opo.
Connie, uh, good morning.
Ah, alam niyo, my heart really goes out for the rescuers dahil may mga nababalitaan po tayo na mga kaso na yung mga rescuers po kulang sa kanila pong ah, pag, ah, pagkain o inumin, ano? Ano ho, nakakarating ho ba ito, yung proteksyon na kailangan, yung mga gamit?
Pati proteksyon.
Ah, ano hong ginagawa kaya? Paano yung coordination natin, of course, with the D I L G and the local government also?
Ah, Connie, uh, itong uh, mga rescuers natin, eh, hindi natin sila problema. Uh, hindi sila pabigat dito. Kompleto sila ng gamit uh, galing sa Region two at sa kay Governor Salceda. Uh, pati pagkain, hindi natin sila problema, hindi sila pabigat.
Mm, kasi may mga nakarating ho eh, yung uh, particularly dito ho dun sa, well, sa kaso to ng uh, Quezon City, kay Mayor Bautista, yung mga ibang rescuers kulang din sa
Giniginaw na rin.
Yeah.
pagkain, giniginaw, ano?
Totoo yun.
Nakalubog eh.
Oo.
Totoo yun.
Opo, uh, tama po kayo dahil uh, ito yung mga reservist uh, at saka yung N S R C, yung National Service Reservist uh, Corps, ito yung mga R O T C.
Mm-hmm.
Uh, kaya volunteer uh, po sila, uh, Connie.
Okay, ang, ang, ang panawagan lang ng M M D A, pakibigay lang yung eksaktong lugar, no? Uh, kung nangangailangan pa ho sila ng rescue o tulong.
Opo, uh, kuwan po ito.
Yusek.
Uh, coordinated na po uh, dito kay uh, uh, Chairman Francis Tolentino at saka si yung General Manager, uh, General Manager uh, Jimenez.
Opo. Okay. Yusek, salamat po. Alam kong abala kayo dyan. Uh, hindi na namin uli kayo abalahin.
Mm-hmm.
Maraming salamat, uh, Igan. Uh, good morning.
Yusek Benito Ramos po ng ating N D R M C. At uh, dito naman kayo, may mga ano kayo, di ba? Sari-sariling R R M D, di ba? Mga ganun.
Oh, may uh,
Risk reduction,
U C, oo.
Quezon City Disaster Risk Reduction Management Council.
ano, di ba? Oo. Oo. So, well coordinated pa rin yan. Oo.
Yeah, okay naman yun. Uh, uh, in fact, uh, kahapon nung after ng uh, national, eh, tumawag sa akin si Chairman Tolentino. Sabi niya, oh, anong kailangan? Sabi ko, sir, eh, kailangan ho namin ng mga, uh, ng mga, mga bangka para makapasok kami sa loob, no?
Mm. Mm-hmm.
Uh, yun lang, oh. Tapos tumawag sa akin si, binigay niya kay Secretary Dinky Soliman. Sabi niya, oh, Herbert, anong kailangan dyan?
Okay.
Sabi ko, ma'am, siguro okay naman ho kami pag relief operations.
Mm-hmm.
Uh, pwedeng extend yun ho doon sa mas nangangailangan. So, so yun, okay naman na kami rito sa Quezon City. Yung coordination lang kung saan itatapon, i-deploy yung mga tao, yun
Okay.
Mm-hmm.
ang kailangan ito, itama. Yun ang kailangan.
Katetext lang ni Chairman Tolentino, wala na pong coding.
Okay, good.
Okay.
Uh, ngayong araw na to, at tapos si Doctor Tayag naman po ng Department of Health, ang kanilang hotline ngayon, seven one one, one zero zero one.
Sabihin ng blue sa health department, blue level.
Ayan ang mga kailangan natin eh.
Parang ano na yan eh. Ibig sabihin, yan, yan yung equivalent ng red sa typhoon.
seven one one, one zero zero one. Secretary, meron kayong mga ika nga, eh, mga dagdag pa instruksyon sa ating L G Us na ngayon po ay nanonood at uh, medyo apektado yung kanilang mga lugar pa rin sa baha.
Yung una po ang, uh, kung, kung, kung yung forecast hapon yung susundan, Nasa taas na ito, Pangasinan, Benguet, La Union, and the boundary ng Pangasinan at Tarlac.
Hmm.
Uh, nagkausap na kami nila Governor kahapon, naghanda na rin po sila.
Opo.
Ang, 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 ang katunayan po, ang pakiusap namin sa mamamayan, uh, kung maaari lang ho na sumunod.
Sumunod.
Uh, pangalawa, kung hindi naman ho kailangang uh, uh, maglaro sa baha, wag na. Ay, yung, na, yung nalunod ho sa Pampanga, dalawang bata, naglalaro ho sa baha. Uh, pangatlo, makipag-ugnayan ho sa lokal. Uh, kahapon ho ang isang uh, direktiba ho ng Pangulo, i-roll call yung mga kapitan.
Mm-mm. Mm-hmm.
At yung amin pong uh, L G U o sa bawat munisipyo, ang kanya pong uh, tungkulin ngayon ay i-roll call yung mga kapitan.
Mm-hmm.
Uh, pag napansin ho natin na uh, marami yung nagagawa kung nasa baba pa lang nag-uumpisa na, mas mabilis ho yung paglikas, yung anunsyo.
Mm-hmm. Tama.
Uh, kaya umaasa ho tayo na hindi lang ho tayo dito sa Maynila, sa nasa taas ang uh, gagalaw. Umaasa ho tayo na sa hanggang sa dulo ho ng may binigyan ng tungkulin gagalaw dito.
Sabi nga ni Katani kanina, the worst is over. Pagdating ho naman sa weather, no? Pero pagdating naman sa pagbibigay ng tulong, nasa problema na ho ngayon ng D I L G at syempre yung mga local government units natin. Meron ho bang particular na L G U na medyo hirap na hirap ngayon na kailangan pong mabigyan din ng mas malaking tulong pa?
Okay, bago sagutin yan ni Secretary, magbabalik po
Yung mali,
Okay.
tayo. Makakasama pa natin D I L G Secretary Jesse Robredo at Mayor Herbert Bautista ng Quezon City sa pagbalik po ng unang balita.